Sino foreigner?
Uy, may pa ano.
Oy!
Mm.
Ah!
Parang lasang tiki-tiki.
Ah!
Ay!
Mm.
Ah, ah, ah.
Parang lasang tiki-tiki.
Tiki tiki.
Mm.
Baby.
May baby.
Dami ito.
Oh, puta, mayroong ano ah.
<laughs> Hindi, uh, ano video lang.
Live?
Yan, salbabida natin yan.
Aba. Aba, may ano, may, may, may import, may import.
Bawal yung sa live na nag bawal sa live yung nagiinuman eh.
Bawal.
Oo, nare-restrict.
Ah, may dayo, may dayo.
May dayo, may dayo.
May dayo, tatlo.
Oh.
Oh, tayo ah, oh, kita mo, oh, may ano pa.
Italiano, Italiano.
Ano, ah,
Italiano.
Italiano!
Pogi.
ano, sweet pa, sweet.
Boss Pogi!
Sweet naman! Ang sweet naman Italiano!
Ah!
Sweet naman!
Bakit parang hindi kayo umiitim? Ba?
Hi!
Bakit ang puti-puti niya? Ah, oh,
Wala, yung anak ko lang.
Madaya, madaya.
Kasi yung, yung akin mag-inom,
Boss Pogi! Oh.
pagdating yung Maynila, biyahe na.
Ayun oh, si Robert, oh,
Ah,
Mars.
naglublog din, oh. Si Arnel, dapat papuntahin si Arnel.
Ah!
si Madam! Yuhu!
Hi!
Ang puti-puti natin!
Puti-puti namin.
Ah!
<laughs>
<laughs> Bading na bading na ako ha! Diyos ko, dry! Bading na bading na. Diyos ko, dry! Bading na bading na kami.
Tapos iba-vlog mo yan sa Facebook, tangina nakakahiya ako.
Oh.
<laughs> Sabihin, sino ba yung Tabsy na yun?
<laughs> Madam ba? Oh, ay, yun, no? Si Donya, Donya pa rin hanggang nasa dagat na. <laughs>
Ayaw, ayaw
Lim.
Wala, kasi shot ko lang.
Kasi nakaikot na. Hindi ko tayo, hindi ma pwedeng marami.
Ang bilis, ang bilis naman.
Oo eh, siyempre, kita mo yung ano, konti na lang.
Grabe naman yung tuktok mo pare. Para sa tayo, hindi tayo makalayo.
Oh.
Hello, Philippines!
Sa kuryente ah.
Ayan! Enjoy, enjoy! Nasa dagat pa rin kami ngayon. Ayan. Kami mga foreigner. Ayan.
Buwan lang yan, buwan lang.
Ay, ito, may floating, ano, waiter. Waiter! <laughs> Ayan, si Erdo. Oh, oh, <laughs> Dinali, sinulo. Cheers tayo! Cheers! Yeah.
Bilis mo naman sa tubig.
Ayun.
Tubig lang, eh. Pag kasi, pag yung asawa ni,
Dito!
Pare!
hindi, pag yung asawa ni Felix ang inom, kailangan isang bot, isang tubig.
<laughs> Uh, pare, oh. Ayan, double kayong tatlo, oh.
<laughs>
Pare, uuwi na tayo.
Ah, oh,
Ayan, oh.
Back to reality na tayo bukas.
trio. Trio.
Oh, ikaw naman makita
Trio, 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 trio.
Back to reality na tayo tomorrow.
Trio.
Raban, patagay Raban.
Ayan, oh. Uh, pare.
Yan.
Hello.
Ayun, ayun oh, may dayo, painumin yun, yung may dayo.
Uy. Woo. Ayo, may dayo, may dayo.
Paano natin?
May dayo.
Natagayan mo na yung dayo?
Maganda ang dala mo.
Hindi mo na, hindi mo natagayan yung dayo.
Big, big time, big time yung big time ang dayo na yun.
Yeah.
Big time, big time.
Puntahan ko yung dayo.
Lapi, lapitan natin yung dayo.
Yung dayo.
Yan, big time yan.
Galing ano?
Umi, umi-entry yan, galing ng uh, Kamyas.
Galing saan galing? Kamyas.
Oo, sa Kamyas.
Di ako makatanggi sa inyo ah.
Ah, galing galing Kamyas.
Ayan, galing ng Kamyas, oh.
Galing Kamyas, galing Kamyas.
Entry name niyan, Kamyas. Ayan. Ayan.
Ah, tubig, tubig.
Oh, oh shit.
Oh, share, share.
Ayan.
Ayan.
Ayan, ang galing ng Kamyas. Big time.
Ay! <laughs> Ayun.
Salamat! Galing kamyas. Galing kamyas.
Pwede na natin eh, ano nito.
Oh, Eling, kay
Yan oh, li- napakaliwanag ng buwan.
<laughs> buwan talaga ha.
<laughs> Ang buwan napakaliwanag.
Ay, may pulutan pa.
<laughs> Alright, thank you very much.
Kompleto yan.
Okay. Bye-bye.